Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan dahil kay Herodias. Hingin mo sa akin ang anumang ibig mo at ibibigay ko sa iyo. At naisumpa pa niyang ibibigay kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ang hihilingin. Ang ibig ko po'y ibigay ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista, sabi niya. Labis na nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Pagsasadiwa. Panindigan mo ang buhay at paninindigan ka ng Diyos. Isa sa mga katagang hindi ko malilimutan mula sa aking guro. Dati, noong naibahagi niya sa klase na iniisip niyang ipalaglag ang magiging anak nila mula sa pagbubuntis na hindi inaasahan, noong may nilapitan daw siyang pari para sabihin ang bumabagabag sa kanyang isip, sabi niya, kaya niya naiisip iyon dahil bata pa sila at hindi pa nakapagtatapos ng pag-aaral. Paano na lamang nila bubuhayin ang bata? Ano na lamang ang sasabihin ng iba? Sabi sa kanya ng pari, panindigan mo ang buhay at paninindigan ka ng Diyos. Noong marinig niya iyon, naging malinaw sa kanya na ipapagpatuloy nila ang pagbubuntis ng kanyang nobya. Iyon ang malinaw na kilos ng paninindigan sa buhay at nagtitiwala siyang paninindigan siya ng Diyos. Ibig sabihin ay hindi sila pababayaan ng Diyos kahit na ano pang sabihin ng iba.
Silang dalawa ay nakapagtapos din ng pag-aaral, naikasal at ngayon ay may magandang trabaho. Bukod sa trabaho, ay tumutulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Diyos. Pinanindigan sila ng Diyos dahil pinanindigan nila ang buhay.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.